Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Ah, oo, oo.
Tapos lalabas ka naman pag ano, lalabas ka pag nag-recess.
Hindi.
Palabas.
Hindi, may baon siya. Oo, siya may baon siya kanin, kayo wala.
Eh kami, magbaon kami, bigyan kami ni tatay ng baon, tapos bibili kami ng kanin, tapos may baon pa kami.
<laughs> Si Jeffrey, ah, si, Je- si Jeffrey pagkalabas may McFloat.
<laughs>
Macro, tapos binigyan pa ako ni
Dapat naman hindi na, hindi, dapat hindi ano.
Hatid sundo pa, naka-Hilux.
<laughs> Ay, ala! <laughs> Ano to?
Pati si ano, ilang, tatlong kotse.
<laughs>
<laughs>
Tatlong kotse. <laughs> Oh, ano, ano?
Umaga, si, si Aguila.
Ano, ano, ano?
Paghapon, si Udang.
Oh.
Pagtanghali? Pagtanghali.
Kapag tanghali, yung ano, yung, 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 yung ano hindi, yung, yung ano ni Kuya
Pala. Ah, si Kuba.
Okay, just.
Paul, yung,
Si Jazz.
E-bike.
iba.
<laughs>
Yung, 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 e-bike. E-bike lang naman pala eh.
Sa inyo, isa lang. <laughs>
Hindi naman kami napapasundo kay tatay minsan lang.
Oo, sagot.
Kasi gusto namin maglakad lang
Kasi malapit yung is...
Maglakad.
kami.
Kasi,
Oo, oo, oo.
Exercise!
Oh, ikaw, ikaw naman, ikaw naman. <laughs>
Ano kayo debate?
di pa ako, di pa,
Oh, nagiging.
<laughs> Debate na tayo.
Eh, ikaw yung modulator. Ikaw ang modulator.
di pa ako pinapayagan ni Daddy Paul maglakad-lakad kasi baka maligaw.
Paano yung lakad-lakad? <laughs> Paano yung lakad-lakad?
Sample, sample.
Yep, lakad-lakad. <laughs>
Paano yung lakad-lakad?
Maganda yung maglalakad ka kasi may exercise ka pa.
Makatipid ka pa, makatipid ka ng, ng ano, papamasahe o gasolina o
Oo.
Hi! For your information!
ano pa man dyan, kung ano mga ginagamit mo sa pag...
Wait lang, wait lang. Oh, oh. Oh, kayo pag nagsasalita, di kayo gumaganon.
Listen to me!
Oh, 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 talo kayo.
Mamaya lilipad na yan kasi may ano na yan.
For your information, listen to me.
Ah, listen to me. Oh, English.
Kuya Jeff! Kuya Jeff! Lumipad na si Kuya Jeff sa taas na, may pakpak na siya.
Oo.
Kasi, kasi sabi ni Daddy Paul na hindi pa daw pwede maglakad-lakad pa daw ako sa mga daan-daan. Baka maligaw daw ako, baka ano daw mangyari sa akin.
Ah, ilang month ka na? Ilang month ka?
Tap, tapos, ano, one month?
Ilang month ka pa lang?
One month?
Ang dami na.
Yung naglalakad na, nakapagsalita na ba yun?
Mm, yung mama!
Ako hindi ka marunong maglakad, eh, kamangin mo na lang.
Bahala na.
Ay?
Ah.
At least may hatid sundo.
Ah.
Oo, hatid sundo rin naman kami. Pero mas gusto namin yung naglalakad.
Sinasama nga ni Tito Lagi mo sa, sa loob ng classroom eh.
Sinasamahan pa ako ni Tito sa, sa loob ng classroom.
Ano ka, kabibe?
Kinder, kinder yan.
<laughs>
Baka tuturuan ka pa mag-drawing ng bahay.
Hmm, bahay talaga. <laughs> Tapos, alam mo.
Alam mo, ano?
Alam mo ba, ano?
Tapos, sabi nag-stay pa si Tito ng isang oras sa doon.
Masaya ka naman.
Yes! Bakit? Inggit ka?
Hindi ah, ano na hindi ko.
Alam mo ano yung ano, parang yung tibok ng puso ko na.
Ay.
<laughs> Parang ganyan-ganyan na.
Yung hanggang pag-kinder ko talaga, hindi ako binantay ni mama isang oras.
Sa akin binantay.
Ako lang talaga pumunta sa school.
Sa akin binantay na ako eh. Ganyan.
Ah, bumalik ka para sa pagkabata.
Ganyan, ganyan.
Hindi kasi nag-iyak. Kasi nag-iyak yan.
Ganyan talaga.
Nag-iyak yan, nag-iyak.
Kapag mahal ka ng isang, kapag mahal ka ng magulang, dapat safe ka. Kasi na, kasi baka mag-alala sa'yo kung ano yung mangyari sa'yo.
Pero andun naman yung teacher mo, andun ka naman sa lugar na, ano.
Natapos yung sabi mo, gusto ko yung paglakad-lakad, kung ano yung mangyari sa, sa akin doon sa mga daan, ano yung, ano yung, ano yung, sino yung magsasagot, hindi naman kayo.
Uy,
Kahit malaki na, so meron din mga time na parang ano, like mga accident, hindi mo yan nalalaman. Kaya,
hindi ka ba marunong tumawid?
paano ko, alam mo yun sa amin, walang pedestrian sa bundok. <laughs> May pedestrian ba sa bundok?
Ah! Ah, galing!
Ang ano sa bundok, alam mo, kabaw, baka, <laughs> aso! Oh.
May aso rin naman dito eh.
Na, nakita mo ba doon, may, may ano, may ano tawag doon sa daan yung parang yung stoplight, wala.
Kakatawa. Oh, mga kababayan, ano lang to ha? Biruan lang po ito.
Wala, katuwa kami.
Oh, katuwa lang ito. Dahil magbubuwan na daw ng wika. Oh, nag-aaral sila mag-debate. Oh, pero katuwaan lang yan nila. Oh. Masaya si Jeff.
Wala.
Bukas kasi wala silang pasok dahil daw may bagyo.
Pasok.
So, I don't know.
Bagyong, ano yung bagyo? Anong bagyo siguro bukas na?
Sayang, hindi namin kayo nakasama sa Batangas. Ay! Nag-swimming siya dun. Diyos ko, aga-aga nag-swimming.
Tapos, ano?
Sus,
Dalaw, ay, dalawang beses siya nag-swimming. Jeff.
Dalawang ba?
sana all, di ba bawal ka mag-swimming?
Hindi.
Tatlo.
Tatlo ako nakaswimming, tatlo.
Ay, tatlo ba? O, ikaw na tatlo.
Mag-swimming siya pero di siya nagsisid.
Tapos kapag nag-swimming ako, mag-isa lang ako.
Paano yun? Paano yun siya?
Enjoy ba?
Yes, enjoy!
Paano hindi siya mag-iisa? Diyos ko, kaaga-aga nag-swimming.
Oo, six o'clock ng umaga, naligo na yan.
<laughs> Aga-aga.
Oo, nag...
Kasi wala siyang kasama. Kawawa.
Hindi, nung ano nga, may kasama na siya.
Kahit, kahit naman may, kahit may kasama ako. May kasama nga ako si Lola. Hindi ko kaya. Swimming, punta kami sa dagat.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Si, si Nea wala din pasok bukas. Ah. Si Sinea po at si Jeffrey magkapit bahay lamang ng school.
Mm. Pero kawawa, bahala na. Bahala kawawa.
Pero ano yung tanong mo, Nea, kay Jeff? Walang ano?
Wala silang kantin tapos May dala-dalang ano yung isa.
Konti lang event siguro.
Ay!
Kunting event.
Kunti na daw event nyo.
Kunti lang yung event namin. Ano pa?
<laughs>
Ano? Listen to me.
Ah.
Hindi mahalaga yung may, hindi yung mahalaga kapag kumpleto pa yung session, at least makapasok ka ng araw na yan.
Kanina pa, uy.
Mahalaga yung points, mag- mahalaga yung attitude mo, mahalaga yung kalaman mo, yung, yung, um, yung, ano yung, ano ba yung, like, may points ba yung mapa-aircon-aircon ka lang?
Kalaman? <laughs> Kalaman na naman.
May points ba yung mga kantin-kantin ka lang? May,
Oy, kasi mahal kasi yung ano doon, binayad ko tapos
Meron ba sa kayo?
tipid lang.
Meron ba kayo school supplies na nagtitinda doon?
Nagtitinda doon.
Meron!
Meron!
Meron sa S M, sa ano, Robinson.
Sa Robinson. <laughs>
Ay, meron!
National Bookstore pa yung
Lahat,
What? What?
kanila.
papel.
Di ba may bookstore sa ano? May bookstore, oh.
Nakakatawa yung mga bata, oh.
Ang kantin nila. Oh, kantin nila, Jollibee.
Kailan ba ang buwan ng wika?
Oy, may manok pa doon.
Hoy, meron kami yung tubig na inaapakan lang.
Ah, ano, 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 ano?
Gaganon ka lang.
Tapos,
Libre na tubig.
ay iniinom?
Oo, yung ano.
Ah, sa kanila may libreng tubig, hindi inaapakan.
Oh, mayroon na.
Doon ako lagi nainom dito.
Tapos gaganon ka lang. Doon ako nagre-refill ako.
Paano ginaganon?
Fountain?
Hindi, nagre-refill ako doon.
Parang fountain?
Nagre-refill ako ng tubig, oo.
Oo, pag may ano.
Parang fountain? Ah, wala kayo kanila Jeffrey, inaapakan pala sa inyo eh.
Oo.
Sa kanila kinakamay. Ah.
Kinakamay!
Ah,
<laughs>
Ginaganyan namin.
nagaganon lang kayo.
Ginaganyan, oh. Yeah, ginaganyan. <laughs>
Pag may tumbler, pwede ka na mag magdala ka ng tumbler mo. Tapos ano.
Ano sa basketball, badminton, dance,
Eh, ben...
May walang wika kayo.
kanta, buwan ng wika.
May walang wika kayo sa Friday. Oo.
Hindi pa alam, mayroon daw bukas.
<laughs> Di ba alam?
September na.
May, wala na. Beer months na eh. Alam, malapit ng magpasko.
Christmas party na lang yung kanila.
Ay!
Kami, meron kami November ano namin, year end.
<clears throat> Malapit ng magsukatan. O, abay po si ano, si Russell,
Tubig lahat.
Wow.
si, si Mylene, si Nea.
Wow, first time.
First time yung mga abay.
Present.
Yes, hindi ako
Aboy.
O yeah, abay din.
nakaano sa abay.
Ito din, abay din ito. Ang partner, kayong dalawa magpartner.
Aboy, aboy, aboy po yun. Aboy, hindi abay. Di aboy ka?
Mm.
Abay, aboy.
Abay.
Aboy.
Abay.
Aboy.
Ba't aboy?
Gusto mo abay? Bakit sasama ka sa amin? Magkaiba naman tayo.
Ano kayo?
Abay kami. Abay, aboy.
Abay ako!
Hindi, abay.
Abay ako.
Abay ako!
<laughs> Ano?
Abay, bay daw siya.
Bye ka. <laughs>
Guy na lang.
Oh!
<laughs>
Ala. Namiss ni Jeff mga kapatid niya eh. Oh.
Sabi karapal mo din.
Parang ano na sila.
Ano?
Parang nangigigil ka na sa akin, ganyan, ganyan, ganyan na. <laughs>
Ay, may pusa ka doon?
Pusa daw.
May alaga kang pusa doon eh.
Oo, may alaga kang pusa.
Pusa mo lang, marami akong pusa. Bakit gusto niyo bumili?
Hello?
Bumili. Bumili.
Ito parang, ate ito, ate.
<laughs>
Parang ang liit mo na, ano, kuya.
Dito.
Parang liit yun na. Kasi gusto ko yung ganyang Coca-Cola.
Ay, napanood namin yung ano mo. Forty mo. Napanood namin yung ano mo, yung, yung Vlog nung pumasok ka, ano mga laman ng bag mo?
<laughs>
Oo, may pay kasi may pakrahit ka.
May kaibigan.
<laughs>
Tawan-tawa ako.
Kay Kuya, kay Kuya Bon.
Si nanay tawan-tawa.
For your information, ganyan talaga kapag mga lalaki.
Mm. Ba't kami
Kasi,
Ano?
tapos may
Ganyan talaga yung mga lalaki, tapos yung kamay gumagano'n.
Ay, ano pa? May Rebisco.
Lalaki ba
kasi,
Ba't kami Rexona?
yon?
yes, of course.
May Rebisco.
Wala yung pakain.
Alam mo ano yung, may pang-ahit, may, ano
Baka may make-up na dun.
Rebisco.
pa, may rebesco.
Nag-aahit ka ba?
Rebesco. <laughs>
Tapos, mayroon
Rebesco.
Bibis ko!
pang ballpen.
Ballpen.
Ano naman?
May esda.
Marami pang I D.
May I D na kayo?
May wala pa. Nag, nagsusuot ka ng I D days, walang muka.
Barangay I D. Barangay I D, National I D, Q R code, meron din ako.
Barangay I D.
Ano pa?
Q R code.
The I D, I D, I D ko dun sa school, sa grade twelve, meron din kapag mawala ko, makita yung I D ko.
Ay, kaso taga Davao yung ano doon, yung address, hindi pupunta ka pa ng Davao.
Ah, paano ka daw nagpakilala dun sa school? Gusto nang mala marinig ng mga Maria.
Gusto niyo malaman?
Ah, sige, tayo, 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 tayo.
Ah, sige nga. Ah, Tagalog, Tagalog. Ah, dito, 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 dito.
Tagalog at English ha. Tagalog at English.
Tagalog at English.
English. English.
Taglish.
Mister Pangias, paki, ano, paki-introduce ang iyong sarili sa Tagalog.
Sige.
Okay, thank you.
Mister Pangias.
Ganyan ba talaga? <laughs>
<clears throat>
Kami yung klase mo, sir. Kami yung klase mo.
Um, dapat, dapat nga kapag, kapag, para hindi ka kinakabahan, mag eye, mag eye to eye ka sa teacher.
Eye to eye. Eye to eye contact.
Tapos ganyan ka, hi ma'am. <laughs>
Marius!
Hindi, kung paano
Marius! <laughs>
Hi, Ma'am. I love you, Ma'am.
hindi, kung paano ka nagpakilala sa school.
Okay, so sabi ko, um,
Hmm. Wag doon sa ano, yung bulsa. Hindi, wag mo ano yung bulsa, ilabas mo lang.
ganyan, ganyan. Hindi na ganyan ako, tapos sabi ko na, um, uh, mag, magandang umaga po, mga kapwa ko mag-aral.
<laughs> Baka ganun siya lang yung siya.
Um, lalo na po kay Sir Yang, magandang umaga rin po sa iyo. Ako nga po, ako po si Jeffrey Pangias, nineteen, uh, love, um, labing, uh, siyam na, siyam na taong gulang.
Nakalimutan.
Pinanganak ako noong ikalabing walo ng Mayo, dalawang libo at anim.
Ba't kompleto?
So, tapos sa uh, hobbies ko po is marunong din ako maggitara, drum, kanta, basketball, badminton, dama, tapos marunong din ako
Badminton?
<laughs>
Baka
magsayaw-sayaw.
Say, say, ano?
gawin ganyan si Don.
Sayaw, sayaw.
<laughs> Sayaw-sayaw, badminton,
May kalokohan dito si Mylene eh. <laughs> Basketball.
basketball. <laughs>
Baka ganyan ka, nagawa ka ng karet.
Oo nga.
Pero alam mo, marami,
Ano pa?
Alam mo ba?
marami.
Ano?
Tapos, alam mo ba, maraming
Ano? Mahal ka niya?
Alam mo na.
natutuwa din sa akin. Kasi sinabihan ako, bakit Filipino major yung kinuha?
Oh, bakit daw? Oh.
O, bakit? O, ayun nga. So, bakit?
Oh, tanungin mo na, ta- tanungin ko muna kayo.
Bakit nga ba?
Oh, kayo daw muna tatanungin.
Oh, kayo muna. Kung ano, ah, kung kay, for example, like ano yung course niyo is ano, Filipino.
O, sige.
Bakit Filipino yung kinuha mo as a, as a B S L?
Tatanong kayo ni Sir Jeff.
Opo.
Oh, tatanong kami ni Prof Jeff.
Baka para makin para mapakinggan ko kung ano yung mga ano yung ano yung mga sabi mo bakit Filipino major yung kinuha mo.
Ano mo sige?
Sige.
Ha?
As a student or as a teacher,
Oh.
Siya nagdala sa sarili.
Estudyante siya eh. Estudyante niya daw to.
Ah, estudyante mo yan.
Ah.
ano, ano yung masa...
O bakit daw ginusto mong kunin ang kursong B
Mag...
Pilipino.
S Ed o B M major in Filipino?
Ah, wait lang. Kasi parang hindi nila masasagot. Kasi hindi naman yun yung course na pipiliin nila eh.
Eh, kasi pa, gusto ko
Ah, ganito na lang.
Depende kasi yun eh.
Tanungin mo na lang sila.
Kung anong gusto?
Ano yung course na gusto nilang kunin at bakit?
Uh,
Oh, game.
Opo, yes. Ano yung, ano yung, kasi coming colleges na kayo,
Oh.
college. Ah.
College.
College. <laughs>
uh, ano yung, ano, ano yung, ano yung course na, na, na ano, yung,
Dami, dami college.
Gustong kuhanin.
Oh, kunin sa pag ano.
na gustong kuhanin?
Oh, go nga.
Ako?
Oh, dito sabi mo.
Yes.
Um, ako gusto kong maging nurse.
Oh, bakit?
Kasi, yes.
Nurse.
Bakit?
Mm.
Kasi ano, gusto ko lang na yung mga, alam mo yung mga lumipas, yung mga nakaraan ko sa buhay. Parang gusto kong maano, ma, ma, ano, gusto kong hindi ko na balikan.
Mm.
Yung, alam mo yung kakapanganak ng mama ko, parang ganun.
Mm.
Parang, nung bata pa kasi ako nun, parang kami lang po kasi ni Papa yung nagpapaanak kay mama kada ano.
Mm.
Mm.
Ah.
Kaya yun yung gusto ko para makatulong ako.
So, nurse.
Wow, very nice.
Okay.
Walang pangan.
Oh, palakpakan mo.
Hey!
Oh.
Palakpakan.
<laughs> Ano ba yun?
Okay, sa'yo.
Ano?
You, ano yung
Binibini Ervita.
H M.
Binibini Ervite.
H M?
Ano yung H M?
Cookery?
Ano? Ano yun?
Hotel, hotel and restaurant
<laughs>
Wala.
management.
Hindi.
Ah, kasi dati H R M yan, di ba?
Oh, hotel and ano, hotel.
Hotel management?
Uh, hospitality management.
Kasi ano, gusto ko lang maano. Ha?
Hospitality management.
Ah, gusto ko maano yung ano yung pagluluto.
H M. Oh, cookery.
Gusto mo mag-chef na ya? Galing.
Galing.
Akala ko ba dati gusto mo rin mag-nurse?
Nagbago na isip ko.
<laughs> Bakit?
Okay, sa'yo. Okay.
Mahirap daw.
Ako,
Yes, of course.
Oh, si ano, si Russell.
Sa'yo. Russell, ba, ano
<clears throat>
Pagkatapos ng nurse, ng diretso ano ng
yung gusto na course na kuhanin mo? Darating na kapag college?
nurse din.
Nurse din, same kayo ng dalawa?
Wow! Bakit nurse?
Why? Why?
Hospitality, pag ako hotel.
Kasi po gusto ko rin po makatulong sa mga taong nangangailangan.
after mo exam ng ano, makapasa ka hospitality department.
Kunyari po may mga sakit ganun.
Mano ba?
Galing.
Wow!
Mabilis lang. Gusto ko
Oh, galing oh. Mga soon to be nurse pala to and H M.
Kasi,
Ano, ano sa'yo? Hindi ko narinig.
Nurse din.
Narinig.
nurse din. Gusto si...
Hindi ko alam.
Paliwanag. Kasi,
Paliwanag daw. Ala.
Sinabi niya na eh.
Gusto,
<laughs>
<laughs>
okay.
wala na, hindi ko na narinig.
I-repeat ko lang, i-repeat ko lang.
Oh, sige, sige.
So, kasi gusto niya na makatulong niya sa like, sa mga sa mga tao, like, like sa mga may mga sakit, ganyan.
Mm.
Okay, as sa akin, as a, as a B S Ed in Filipino major.
Wow.
So, as a Filipino major,
<laughs>
Proud ka, ma- proud ka na Pilipino.
kasi gusto ko yung, kasi bakit, bakit kinuha ko yung Filipino major? Kasi maraming mga tribo na hindi makaintindi lalo na kapag sa Tagalog.
Mm.
Okay. So, yan, yan ang pinili ko yung Filipino major.
Gusto mong matulungan yung mga batang
Like sa tribo natin. Like sa mga tribo natin kasi hindi pa nila alam paano magsalita.
Paano mag paano makisocialize sa ibang tao sa or sa like sa mga Tagalog, hindi po nila alam. At saka yan ang kinuha ko, Filipino major. No, so, and then, proud naman po kami mga kabayan kasi may, may katribo na rin kami na nurse, dalawa, especially sa akin din, tribo rin ako. So, yung, yung ano,
Oh, mala Hmm, malay niyo pagdating ng panahon, kayo pala magtulong-tulong dun sa isang ano, di ba?
Malay mo, magiging doktor pa kami.
Wow!
Ah!
lala, lala,
Oh, hindi malayo, di ba? Oh.
so, gusto ko lang yung ano, yung, yung ano lang, yung like, kung ako
Masipag mag-aral to eh.
Kasi hindi naman kasi natin alam kung ano talaga yung para sa atin.
yung, kung ako yung doktor, iba yung ano ko sana.
Amen.
Kasi,
Kaya, oo, meron tayong pangarap na maano,
Oh, malay mo, <clears throat> si Sinea mag in ano, in the future, magmay-ari ng sikat na restaurant sa Pilipinas and international.
magiging manager. Oo.
Enrique Resto.
Oh, tapos si Russell and si Marlene maging mga mga espesyalista sa iba't ibang mga sakit. Tapos ikaw maging principal ka. Oh.
wow, sana.
Oh!
Na
Wow!
<laughs> Walang
Kasi walang
<laughs>
masama kapag mangarap.
imposible mangarap.
And that, eh, in the, that, hindi, in the, in the,
And I thank you.
I thank you, Amen.
ano ito, yung sa,
Ay.
Uy.
At the end of the day,
Hindi, kaya mo yan.
the end of the day, the end of the day, makamit mo yan kapag mag-proceed ka.
at the end of the day, oh,
Amen.
Ayan.
amen.
Mag-teacher ka?
Yes.
Oh. Wala lang. <laughs>
Kaya mga kabayan, no, so, ano, proud na, okay, so, proud po, uh, wag, wag po kayo mag-alala yung lalo na kapag may manood sa amin yung like sa mga katribo namin, so, like sa mga Ata tribe, like sa lahat ng mga katribo.
Tinan, tinan niyo yung ano, si sa pa scholar sa Abra, di ba? Oh, may gagraduate na ng nurse doon. Malapit nang graduate.
Tatlo yung nurse doon.
Oh.
Tatlo yung nurse.
Si Baliday, Maluloy, si si Ne, ay, Neri, ay Neri si ano, si, sino?
Oo. O dito dalawa.
Si Neri
Yung,
Erna.
Erna.
si yung si Pokwang.
Oo.
Oh, yung nag-ano na birthday ni Pokwang ng uh, Abra.
Ah, ano yun? Abra.
Ah.
Pokwang wala.
Ano yun?
Ay, si Sineo, malapit ng birthday.
<laughs>
Lapit na nga ba na
Malapit na, dibo. Anong ganap natin, Nea?
Ano?
Ha?
Swimming na lang.
Swimming? Saan tayo mag-swimming?
Talaga yung batang to.
Pansol?
Ha?
Bait.
Panso.
Mabait yan.
Huh?
Pansol na lang? Mabait yan eh. Simple lang ang gusto niya.
Tapos ano, may plano ako na pupun- mag-invite ako sa klase ko dun sa bahay.
Ano, magpapakain ka sa bahay? Yun na lang gusto mo?
Mm.
Wow.
Baka kami, baka
<laughs>
Ilan ba classmate mo?
Ano lang, yung mga close ko lang.
Ayaw mong invite sa Pansol?
<laughs> Ha? Hindi.
O ba, hindi mo rin eh.
Doon sa bahay.
Dito lang daw po.
Sa bahay.
Sa bahay na lang. Oh. Malapit na kasi November forty-nine, di ba?
Ala!
Ah, wala bang ano?
<laughs>
Kailan birthday mo?
twenty-six.
November twenty-six.
Ah, twenty-six.
Tapos twenty-six years old na si Nea yung
Ay, akala ko twenty-seven ka.
two thousand seven.
Ah, two thousand seven pala yun. <laughs> Hindi pala November twenty-six, malapit na birthday. Tapos next year naman, si Russell naman na
Yeah!
Tapos, si Ninita.
magdidibo.
Si ano muna, si
<laughs> Ay, si
Mm.
ano, si Marian
Jeff, Kuya Jeff muna.
Oo.
muna, si Marian muna.
Ay, Marian.
Hindi, si Jeff, si Jeff ano pa to eh. Ah...
Same kami ni Lola.
Be.
Same kami ng same kami ng ano ng month,
Ay, May twenty ang inay eh.
Mama.
May.
Oo.
Di
Ano, ano ka, May nineteen?
eighteen.
eighteen.
eighteen tapos si si Lola.
Inay, May twenty.
<laughs> Nakakatuwa kayo.
Ilan taon na to, tita?
Parang sinisermonan nyo si Jeff. <laughs>
Di, di ba twenty yung ano ng lalaki, no?
twenty-one?
Ay, twenty-one.
Two years pa.
Mm, two years.
Tapos may bago na mo scholar, alam yung pinapanood mo.
Oh, classmate ni ano yun eh.
Sino yun?
Russell.
Classmate ni Russell. Matalino din daw yun ni Russell eh, no?
Oh, si Gerald.
Top five ba yun ninyo? Kasi ko yung top one.
Nax.
Wow, galing naman. Pangarap din ng maging doktor.
Oh, may nurse, may doctor.
Oh, malay mo mag...
Sama-sama kayong tatlo.
Baka ako lang yung pinakababa. <laughs>
Uy, hindi ah.
Hindi ah.
Hindi ah.
Hindi
Ikaw.
Uy, hindi.
yan.
Hindi, mas...
Ano sabi ko sa'yo? Hindi magiging doktor ang isang doktor
Walang teacher.
Kung walang teacher.
kung walang teacher.
Di ba?
Ah, mag-teacher ka muna bago mag-doktor.
Ah.
Sabi ng ano, sabi ng advisory ko.
Hindi ah, hindi ka mababa, hindi maging mababa ang course mo.
Sabi ng
Oh, tingnan mo, inspiration mo, si Nanay Nida mo.
Tingnan mo.
Teacher.
Teacher yan.
Madami na naging estudyante yan, naging, te- naging teacher din. Doktor.
Police.
Oh, police. Oh, mal- malaki yung role mo sa
Engineer.
Hindi mo naman maano, kuya, na, kunwari, ako, hindi ko naman maano talaga ma ako na, balang araw magiging nurse ako.
ano.
Ano, kasi nag, magbabago pa tayo.
Oh.
Ano yung,
Hindi saka lahat ng gusto nyong kunin, hindi yun mababa.
mm, kasi pinaghirapan natin.
Mm-mm. Tama.
okay lang naman.
Ayun yung gusto natin, ganon. Hindi yung mababa, kuya eh.
Oh, uwi na kayo. Bye!
Sabay kayo, sabay kami sa amin?
Bye. Ingat.
Bye-bye, Ate Joanne. Bye-bye, Nay.
Enjoy your vacation.
Bye-bye.
Bye-bye, Inay!
Ayos yung, yung YouTube channel na Mother, oh.
<laughs> Bye! Bye-bye, guys.
Tamo si, tamo si Mudra.
Oh, bye-bye, babush.
Bye-bye! O, diba?
Ingat. Asan kotse nyo?
Una kami nakasama sa Batangas. Kaya, ayan, wala naman pasok bukas.
So yung mga kababayan, ano, um, nakauwi na ang mga Marias, nakauwi na sila uh, Nanay Needs, Tito Herns. So bumisita na lamang sila dito. At ayun, nagkaroon ng katuwaan, ano, yung mga Marias at si Jeffrey, ano. Na-miss nila ang isa't isa. <laughs> Parang nagbibiruan sila. So nakakatuwa dahil nagkakaroon sila ng bonding. At syempre, no, sila-sila na naman yung parang magkakapatid din dito. Kaya yun, muli, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta mga kababayan, sa mga sponsor ni Jeffrey, ng mga Marias, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.